Bigyan, kailangan, bigyan niyo pagkakataon. Bigyan niyo ng pagkakataon. Kaya, kaya tingnan niyo, kinakabitan niyo kaagad. Huwag niyo.
Kaya ko, tinanggal mo yan ha.
Oh, bigyan niyo pagkakataon.
Bigyan nyo ang pagkakataon, boss.
Kababayan ha, bigyan niyo ng kapag pagkakataon.
Eh.
Oh. Di ba, nakabidyo kayo, sir. I-upload niyo to ha.
Oo, siyempre.
Bigyan niyo pagkakataon. Yan, ano nga rin? Palagay mo. O sige, atras mo. Umaandar. Atras mo para maniwala ang kababayan natin.
Hindi naman tumi ano, sir eh.
Atras mo.
Ano, ano?
Atras mo. Wala naman mga atras yan eh.
Hoy, may tao!
Atras mo lang, pakita mo umaandar. Oh, di ba umaandar?
Umaandar yan, sir.
Mga kababayan, umaandar.
Umaandar, umaandar.
Tapos, lilikayin nila.
Ano ba dyan?
Umaandar na, umaandar. Alam mo ha, umaandar.
Nakiusap.
Mga kababayan ha.
Ano, ano ba yung mga tao bulag?
Ma kaya nga, umaandar. Kaya atras mo.
Hoy! Hoy, may tao ka eh!
Hoy, may tao sa ilalim!
Kaya nga, umaandar.
Umaandar kasi, boss eh.
Kaya tumalis kayo dyan, umaandar eh. Umaandar yung sasakyan. Bigyan nyo naman ng ano, sa pagkakataon yung mga tao. Hoy, napaka ano nyo naman, parang hindi kayo Pilipino. Kaya nga, umaandar na.
Dahil hindi ko kayo eh. Hindi ko kayo kabusog ka, ganyan ka.
Kaya nga, bigyan nyo pagkakataon.
Ah, makikipag-usap eh. Kinaka kinakabitan nyo kagad ng ano, towing.
Bira kayo. Pagdating nyo, kabitan nyo agad.
Iba yung nakikipag-usap sa tinutuwing nyo kagad.
Hindi ba protocol nyo? Kabit ka agad? Ay, umaandar na oh.
Sana kung inaabot nyo kanina, wala siya eh.
Tatawa-tawa ka pa dyan. Tama ba yung ginagawa nyo? Umaandar na.
Opo.
Oh.
Ano ngayon?
Ano ngayon?
Ah, parang sumikat ka nga, ikaw naman.
O kaya nga, tama ba yung ginagawa nyo? Bigyan nyo ng pagkakataon nyo mamamayan. Mahirap din yan!
Pre, wala pang maluwag.
Kaya nga eh, pagdating nyo, pag-aandar nyo agad, tulong muna kayo!
Wala pa naman kayo. Bigyan nyo ng oras.
Kaya nga, sabi kayo pag-usap ko, ganyan ka.
Oh. Eh, iba kasi yung style yung pakikipag-usap nyo eh.
Ano, kakargahan nyo agad, kakabitan nyo agad. Pag nakabitan yan, wala na!
Iba yung pakikipag...
Wala na.
Oh, diba oh?
Ano wala na?
Sige, sige, pre.
Sige.
Oh, huwag ka matras yan. Oh, may gano'ng kotse sa likod.
Nakita ng ba yung Pilipino kung gano'ng ginagawa ng mga to?
Anong ginawa namin?
Ah, kararating lang.
Oh, kaya nga.
Bigyan nyo ng minuto, hindi yung ganun oras.
Oh, videoan nyo to, videoan mo. Ito, ah, ito ah.
Oh.
Ano to, sibilyan to? Nakita nila kung ano ginagawa naman ito ah.
Kaya nga, karapatan niya yan eh.
Oh, pre. Ay, eh, karapatan. Ng karapatan mo, kakabit mo kagad. Pag nakabit, wala na.
Ito agad eh.
Oh.
Kaya, ayan,
Oo nga, bigyan nyo ng oras. Bigyan nyo ng oras. Oh, ayos na, sir.
Kaya nga, isa kanila kabit ka agad eh.
Kabit kagad, sir. Ayos na, sir. Umaatras na, sir, eh. Umaatras na, eh. Umaatras naman na, eh.
Itong video na sa akin.
Oh, sorry, sir. Sorry, sir. Paano lang? Sige, sir. Sorry, sir. Para sa kanilang na naman, sir. Hindi naman para sa ano to, eh. Yung parehas lang ba?
Oo, niya yung wala sila.
Hindi kaya pina, ano eh. Iba kasi yung pakikipag-usap nyo muna eh. Kakabitan nyo muna ng towing eh.
Kaya nakabalagbag na nga yung
Nakabalagbag, nakatabi nga oh.
Basta karga kagad kayo.
Hindi naman nakabalagbag eh.
Eh, di sa amin tatawag ng kayo, hindi
Iba yung...
Sira, sana tinanong nyo muna.
Okay na, pre?
Ano yung ginagawa niyo? Ano niyo muna? Tira, tumulong muna kayo. Ano ba yung ginawa namin?
Sa ano yun?
Sige na, sige na.
Ayun.
Ano ginawa namin?
Ulit ko nga.
Oh, ganyan na ka ba sa karga kayo?
Magbigay ba tayo? Magbigay.
Yung gagawin ko sa amin, kakabit ko.
Ha? Ha?
Nakipagkagawa pa kayo sa akin.